Hello, magandang gabi mga katropang maglalado. Sisimula na akong mag-ipon ng gamit dito sa aking uh, mini hatchery. Yan, yung five hundred pesos na idinown sa akin dun sa pinasalang na sixty-two pirasong itlog ay ito ang binili ko kasi balak kong gumawa ng hatcher tray, Impro, uh, D I Y hatcher tray. Bibili ako ng screen. So ito yung mga binili kong gamit. Ayan, ito yung nagkakahalaga ng three hundred seventy-eight pesos. So may natira pang one hundred twenty-two. Hindi ako nakabili ng tray. Sarado na ang mga hardware. Ito. So, bumili din ako nito. Paintbrush. Gagamitin ko sa pag-aalis ng mga alikabok dito sa pag ano nitong incubator pag maglilinis ako. At ito, bumili din ako nitong wire stripper. Pwede ko itong magamit sa pagkakating ng mga screen na tatabasin. Yung gagawin kong hatcher, ano, hatcher tray. Yan. Tapos ito, bumili din ako ng long nose, yung bent nose. Pang, pang bent ito ng mga ano, mga kable ng ano, screen pag ilalak. At syempre bumili din ako nito, itong cable tie. Pwede ko itong magamit sa pag ano, pag <clears throat> lalak ng mga kantuhan. Yan. So ang bibilhin ko na lang ay ano, hindi ko nabili ay yung mismong screen. Yung one hundred twenty-two pesos na natitira ay baka ibili ko yun ng, ng ano na muna, ng <clears throat> bulb. fifty watts na bulb kasi mas kailangan yun. Pang-reserva ko dito sa aking mga incubator. Minsan ay nabiglang ano na lang, uh, nabiglang pundi. Yan, at least may ano. Yan mga katropa. Uh, nagsasangkap ako ng mga gamit dito. Yan lang mga katropa, ha? Good evening. Happy farming.